Dami naman kasing pagugupitan, angel cut pa pinagupit ni boss.
Gwapuha view sa akong eskwelahan bay. Nice view.
Pinoy Funny Memes Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na sigurado mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo.
Gwapuha view sa akong eskwelahan bay.
Wow!
Nice view. Nice view.
Seryoso ba yan? Sementeryo sa school. <laughs> Hindi talaga ako magpapahuli pag uwian.
Construction worker sa Sual, Pangasinan, arestado dahil sa umano'y panggagahasa ng baboy. Yun na nga, binaboy pa. Balitang tinutukan ni Russell Simorio.
Grabe ka naman, kuya. Pero hindi si kuya yun, ha? Nice! Mukhang ipapakain niya yung sponge. Ayan na! Buti nga hindi nilagyan ng sabon, eh. Ginagalit mo si tatay.
Di ko mapigilan ang aking nadarama. Pag ika'y kasama, ang pangit ay gumaganda. Sabi nga nila kung tunay na ang pagsinta,
Grabe. Parang naipit na ipis.
mala pelikula, happy ending pa. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw ng kape ko, kape ko?
Anong kalokohan yan, Raul, ha? Uy! Grabe! Alam ba yan ng papa mo? Mukhang lipstick pa yan ni mama.
Sasali ng pageant. Wow! From Raul to Camille Trinidad. Very nice. Galing niya mag ano ha, make up. Aga mo ha. <laughs>
Tama yung nasagap at nakalap ang balita. Grabe na kinita, ayoko nang makita.
Wow!
Pero kahit napilit itago, kitang-kita na sa dami ng kinita.
Sana all, daming pera ni Princess.
Ang dami pang di makita, saan na napunta? Ayoko nang hanapin, may nasilip ako kahit di ko nabutasin.
Nililibre na eh. Sana all. What? <laughs> Grabe naman. Kawawa naman si Kuya. Hanggang ethics lang muna ah. Wala munang pupuso. <laughs>
Ah, ow, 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 ow. Ow, ow, ow.
Parang totoo yung cramp mo.
Ow.
<laughs> Tanggal na yung ilong mo kung totoo. Uy! <laughs> Grabe naman yung pagkakatalsik. Angel's Cut! Yan ba uso ngayon?
Opo. Ang dami naman kasing pagugupitan. Angel cut pa pinagupit ni boss. Pinahirapan mo ako masyado, boy.
Dugo na yung ulo.
Motor ba yun? Ehem! Anong kaartehan yan ate ha? Mukhang ayaw ni ate ng ulam. What? Ah, kailangan pala isubo muna bago niya isusubo ulit. Galing naman. <laughs> Sweet naman nila. Asa na ba yung tambo? Tatambuin ako dito. Oh. Yung napadaan ka lang, tapos sinuotan ka na ng gown. Ano yan? Grabe talaga F F Ngayon, no? At enjoy sila. <laughs> Bigay mo na lang sa akin yung one thousand pagkatapos, ha? <laughs> May papatunguhan yan sa akin. Gumising na naman akong pogi. Kayo gumising lang. Wow! Ang masama nun, di ka na nagising, ano?
Anong pakiramdam mo ngayon?
Wala akong masabi.
Malapit ka na sa pila.
Masyadong kabado po.
Kabado. Pero ano ba ang dahilan mo bakit gusto mo magpatuli?
Para po di na po ako mabuli sa school.
Ay, binubuli ka nila? Bakit tuli na ba silang lahat?
Hindi pa po.
Christian, eight years old lang po ito mga kapuso, pero ang tapang-tapang niya.
Ako, makunat na yan.
Pakiramdam
Anong gagawin mo?
Susuntukan ko ito.
Asan?
Ito.
Patingin. Tapat mo sa camera.
Yan o. Hmm. Suntukan ko ito.
Sige. Move. Move.
Nabungal. Anong kalokohan yan, Sardinas King?
May nag-comment sa TikTok ko. Ako daw ay mukhang tae.
Hindi naman.
Grabe naman kayo.
Nag-iisang tsinelas, kailangan niya ng partner. Kagaya ng puso mo, kailangan din niya ng partner. Gusto mo partneran ko ang puso mo para lalo nang maging masaya ang buhay mo.
O, naghahanap ng jowa. Uy! Raffy Tulfo Junior
Oh, di ba? Si Lucky Manzano talaga yung kap- kapamilya ko. Siya talaga yun, guys.
Magagalit na naman si Luis neto. No bag challenge. Dala mo pa yung ano, ha? Wow! Maparaan! <laughs> Matindi! Mukhang maglalaba, ah. <laughs> Matindi yung bag nito. Pero nakaraan kabaong eh. Lupit eh. <laughs> Tanggal angas mo kapag taga Jollibee ang nag-alaga sa'yo. Ay, sigurado. Sigurado magkakapakpak ka ka Chicken Joy. <laughs> Gagi, ang lamig niyan. <laughs> Nakascript pa ha. <laughs> Hello, Idol Terdong Pogi. Mm-hmm. Ayan na naman tayo sa mga pang-uuto na yan, ha. <laughs> Pa-shoutout naman sa anak ko na laging nanonood sa mga videos mo, si Krishna at pamangking kong si Aldrich na paulit-ulit na pinapanood mga videos mo. Reveral Family of Pasig City. God bless you, Idol. Shoutout sa Reveral Family dyan sa Pasig at sa iyo, Winnie Reveral. Maraming salamat sa laging panonood dito sa channel. Shoutout sa iyo. Boss Terdong, pa-shoutout naman sa next videos mo sa maganda kong asawa na si Geraldine de la Cruz Alviola. God bless sa iyo. Shoutout sa maganda mong asawa na si Geraldine de la Cruz Alviola at sa iyo, Mel Alviola. Maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa iyo. Pa-shoutout naman Kuya Terdong, tagal ko nang nagko-comment, sana mapansin. Ranches Family from Calinan, Davao City. Mm-hmm. Shoutout po sa Ranches Family dyan sa Calinan, Davao City at sa'yo Justin, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa'yo. Lodi Terdong, unang nood ko sa videos mo, supot pa ako. Ngayon, tuloy na ako. Hindi pa din ako nasa shoutout. Baka naman, Lods. <laughs> Siguradong tuloy na ha. Baka naman hindi pa ha. Shoutout sa'yo, Peace Walker, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Lods Terdong, pa-shoutout naman po. Next video. Always updated from Japan. Ngayon na lang ulit nakanood na busy kasi. Shoutout sa'yo, Dream Come True, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Ingat palagi dyan sa Japan. Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang i-subscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out.